Ito lang.
Ganyan lang siya pag tinanggal.
Oo, yung kailangan hugutin ko, hindi pwedeng itataas.
Mm.
Sabi nga ng asawa ko, kaya mo, kaya ko, kako. <laughs> Dati naman ako pumupunta sa mga ganyan eh. Huh. Upo lang muna ako.
Ngayon, upo ka muna.
Yan.
Anong area yun yung may sakit? Yan.
Ito, ito, yan, yan.
Oo.
Hindi, maano mo yan, makakapa mo.
Sige, upo ka. Ngayon, ang uh, gawin mo daw, tay, pataas mo. Tingnan natin kung gaano siya kataas.
Ito, ito left muna.
Oo, left lang.
Yan.
Yan na, masakit na.
Ah, ah, medyo dito.
Oo.
Yan. Pero ito, oh, pero may ramdam din siya rito.
Walang problema. Palagay daw ako ng kamay dun sa left dito.
Ay, hindi ko kaya. Hanggang dito lang. Yan.
Yan na, masakit na. Okay. Ah...
Hanggang dito lang. Ayan, hanggang dyan lang. Dito siya masakit, boss. Dito, yan. Yan.
Uh, mm.
Ah.
Baba na muna.
Ah. Yun.
Uh, dito.
Sumasakit siya. Yung kaliwa masakit pero yung kanan hindi masyado.
Ayan to tayo. Mukhang wala talaga dito yung problema nito. Mukhang andito.
Yeah, yeah, yun. Yun, yung pagpisil mo, yun, dun.
Mm. Hindi yan.
Ano yan, nag, nag-ano siya, naipit?
Hindi tayo. Uh, tumigas yung yung shoulder, yung spasm.
Mm.
Ngayon, uh, every task kasi niyan, dapat bumababa yung shoulder blade. Ang problema, hindi siya bababa. Kasi tight to, papunta yan dito. Ngayon, bababa dapat siya pag ganito, pag tinaas mo to.
Mm.
Ngayon, hindi yan siya bababa kasi pag bumaba siya, tight na to dito, hihilain niya.
Mm.
So, kung magkakaroon na ngayon ng uh, compression dito sa area na to, kaya sasakit to siya.
Oo.
Kasi hindi to siya maka, dapat bumababa to eh. Ito shoulder blade.
Nagtataka ako, saan kaya, ba't kaya nagkaganon, boss? Ayun, oh.
Spasm man to sir.
Spasm lang?
Oo.
Hindi, ano, hindi yung...
Oo. Kasi
Kasi sabi nung... Nung nagmamasahe sa akin, baka daw may naipit na ugat.
wala dyan kasi kung may maipit yan, mamamanhid yan.
Ah. Mm, pero hindi naman siya eh.
Tapos, mm,
Hindi. Naigagalaw ko naman, kaya lang hindi ko lang siya, yan, hanggang dyan lang siya.
kasi ito sir, kailangan to. Ang problema, spasm to.
Ah.
Pag medyo oh, hindi ko may papangako na isang session lang siya.
Oo, hindi. Okay lang, okay lang.
Oo.
Basta lang, ang inaano ko lang, ang, ang hirap matulog eh. <laughs> Ang, yung gabi, pag yung gaganon ako, ang sakit.
Oo.
Talagang babalik ako rito.
Oo. So ito yung dudurugin namin.
Oo, sige, sige, okay lang.
Pagka nadurog to, hmm, sobrang tigas mo. Hinga malalim. Labas. Inhale. Labas.
Sabihin pag may medyo sabit ha.
Oo, sige. Pag masakit.
Ah, pag masakit para
Oo, para makontrol.
eto, may masakit dito.
Wala, wala, wala.
Okay, sige, sige. Mm. Mm. Ay, ay, ay. Stenosis na siya.
Tinabla nga ako ni ano eh, nung isang nagka-Cairo, taga-amin.
Mm.
Yung katabi ng,
Oo.
nung pagsabi ko sixty-three eh. Sumagot ka agad sa akin na last month dapat magpapano na ako eh. Buti na, na ano, nakita ko yung ano mo sa ano eh, sa Facebook eh. Tinabla ako. Hindi raw sila nag-ano ng senior citizen. Eh.
Hindi nga madalas ah, mga ganon. Mga to.
Pero hindi, sabi, hindi na ako nagreklamo. Sabi ko, eh, ba't yung iba ka ako eh, ang tatanda na ng mga ano, di ba?
Mm. Yung healing. Tapos balik ka dito.
Siguro one month naman, ano? Kaya?
Ah, mga depende sa response ng katawan kasi kung maghi-healing, mararamdaman mo siya na wala na ganong pananakit, pwede mo na ibalik agad dito.
Hmm. Basta pag wala na siyang masakit.
Mm.
Pero hanggat masakit siya, wag muna.
Mm. Pero iba lang naman yung sakit niyan, hindi naman yan siya kumikirot.
Oh, hindi, hindi naman siya nakirot eh. Yung, yung sinasabi ko nga sa'yo, yung hindi ko lang siya may tukod, ganun.
Mm.
Dati nga naiagis ko pa yung bola eh. Ganon. Ngayon hindi na eh.
Okay, ito yung isa sa pinaka-importante. Relax lang tayo.
Ayun, tumunog.
Yan kasi pag halimbawa na, na naipit sa ugat siya.
Eto, nagaganon ko pa yung bola sa mga bata.
Mm.
Eto hindi na talaga eh. Yung, eto talagang, eto, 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 yan oh. Yung parte na to.
Kasi yung tinuro mo tayo dyan area, muscle lang yun kasi.
Muscle pain lang talaga.
Oo, ngayon na
Ito nga, sa kanina, spasm pala yun, yung binasag niya.
uh, eh kung mapagkakamalan mo, akala mo frozen shoulder o mga
Ang sakit. Ah, hindi, ito talaga, nag-frozen shoulder ako.
mm.
Ito. Ayan.
Kaya relax lang. Mm.
Huh. May nakita ako dito yung tatay na matanda, yung taga Silang ba yun?
Ah.
Yung hindi siya makalakad.
Mm. Di ko na din matandaan kasi yung mga kwento niya.
Yung medyo matabang matandang lalaki.
Ay, yung malaki?
Oo, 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 yung malaking katawan.
Oo. Oo.
Yung hindi na siya makalakad daw nung interview mo.
Oo, atas tayo.
Naka ano ba? Nag-live ka ba? Ay, kinunan mo ako?
Oo, naka-record.
<laughs>
<laughs> Atas tayo, tayo. Atras dito sa akin.
At atras ako?
Oo.
Ayan, medyo na ano ko na oh. Medyo na gaganon ko ng konti.
Magagalaw mo yun kung walang spasm.
Hindi, yung naitutukod ko na.
Mm.
Dati hindi eh. Di ba kanina ako masakit eh.
Isa pa, relax. Hinga malalim. Labas.
Ito, oo, sakit ah. Tiisin mo lang kon- konti tay.
Masakit eh. Sige, isa pa.
Oo. Eh, yung, yung pag ganito ko ha.
Ah, sige, sige.
Pag inangat siya, mararamdaman mo sa, ah, hindi, hindi, hindi lang, relax lang.
Hindi, paano yung gaganon, kukontrahin ko? Ah, hindi na.
Itutulak ko lang to siya papunta dito.
Ah, oh, sige, sige, sige.
Hinga malalim, labas.
Ow! Ramdam ko talaga. Ba't ganun? Sa likod.
Isang last na sakitan to ha.
<laughs> Dahan-dahan lang, boss, ha?
Hmm. Okay, wag mo, wag mo muwersa ha.
Kukontrahin kita.
Relax lang, hinga malalim, labas.
Ah!
Ito.
Dali, ah. Dali. Ah! Oo, dito talaga sumasakit. Ito, wala eh. Itong kanan, wala eh.
Mm. Tapos dito na tayo, huli na to. Dito yung ulo.
Naku po.
Ay, di. Pag naglabas ka ng hangin tayo, close your mouth lang, baka makagat ka kasi yung dila.
Ah, sa ilong.
Oo. Okay, relax lang. Hinga malalim. Labas.
Ah! Oh!
Pag, pag mo na bumanga na.
Ayan, oh. Pero nawala na. Nawala na yung sakit kaninang binigay mo.
<laughs> Hmm.
<laughs> Ito lang talaga, oh. Ayan, oh. Palagay ko nga sa joints, eh. Ayan, oh. Pero dito, wala. Wala na, oh.
Pag ito tayo, nagkaroon ng mobility, kailangan, kasi yung stretching, ito siya, ang magpipigil uh, sa stretching. Ngayon, ang, dahil durog na to, pero may natira pa nito.
Mm-hmm.
Pag nagawa mo na to na nagawa mo, stretching ang kailangan na nito, mobility na lang, exercise, o gagalawin na lang yan.
Kailangan to gagalaw siya.
Ngayon, hindi mo kasi ito magagalaw kung hindi ito magagalaw.
Mm.
Kaya ito yung tinarget namin durugin para magalaw mo to. Ngayon, ah...
Mm, okay na.
Uh,
Ay, salamat, Tan. Sana tuloy.
ay, ah, uh, check mo yung konting changes, yung pagbabawas ng pag tinaas, kung ano yung dominant ulit.
Ah, yan. Medyo, ano na, oh. Yun. Oh, di ba kanina, hanggang dito lang.
Oo.
Oh, medyo naigaganon na, oh.
Pag lumambot na talaga, no.
Ah, ayan, oh.
Ito lang talaga talaga.
Saka ito, abot ko naman to.
Oo.
Hindi ko lang talaga siya, yung, hindi katulad nito, na ididiretso kong gano'n, di ba?
Mm.
Oh, etong problema ko lang. Yan.
Sige. Ah,
Eto, sandali, tatayo ako. Ayan, medyo nag, ano siya, medyo nag-improve na siya.
nag-improve na.
Dati, kanina dito lang, di ba?
Hindi, dyan lang sa gilid, oh.
Ayan, oh, oh, yan.
Oo.
Eto lang talaga ngayon. Yung sinasabi mong exercise siguro, yung
Exercise, tapos.